Kamakailan lang nang magkaroon ng lipatan ay napasama tayo dito sa Lipat Bahay Gang. At dahil nga naging kaagapay natin dito ang Macline Trading Center, ay hindi tayo nahirapan sa paghahakot ng ating mga kagamitan. Dahil sa yung kanilang truck na kargahan nila ng mga JK Tires ay pinagamit sa atin, kaya naging tatluhang balikan lang ang ating naging hakutan dito. At syempre, bago mangyari ang lahat ng to ay sinecure muna natin ang kapakanan ni Sir Lee. Pinagbabaklas nga natin dito ang kanyang mga gulong para maipagkasya natin kay Puti na may watawat ng CYCLOSS Heart. Marahil ay kaunting panahon lang na ipamalagi natin sa lugar na to. Subalit sa short period of time ng ating pagstay dito ay napakarami nating natutunan dahil ito yung mga panahon pinapaghilom natin ang mga naging sugat ng ating kahapon. Kaya yung ating alaga na si Sir Lee ay ihahatid muna natin ngayon sa kanyang bagong assignment. Bali, dideposito muna natin si Sir Lee dito sa bahay ng aking mga magulang sa lugar na ating kinalakhan. At pagdating nga natin dito sa Barangay Apopong ay tiyempong naabutan natin si Inay na naglalabada. Siya nga pala si Mother Lily, ang pinakamabait kong ina na mahal na mahal tayo maging kanyang mga apo. Kaya naman natitiyak kong hindi niya tayo kayang tanggihan sa request natin na dito muna sa ikalawang palapag mamalagi si Sir Lee. Pansamantala, habang inaayos pa natin ang ating magiging bagong headquarters. At habang buhat-buhat nga natin dito si Sir Lee, ay panay naman ang tanong sa atin ni Mother Lily kasi wala siyang kaalam-alam na lilipat na kami ng bagong tira. Kaya inatasan ko si Sir Lee dito na bantayan niya muna mga kasayklista natin sa dakong to.
Ay, ay, master, ako nang bahala dito. Wala makakapasok na masamang elemento sa tahanang to.
Iba talaga pag may kaibigan kang maaasahan. At yung atin namang mga siklista ay abalang-abala sa pagsasaayos ng ating bagong masisilungan. At ramdam kong panatag ang kalooban ko sa lugar na to. Napakalakas ng kutob natin na makabubuo at makagagawa tayo ng masasayang alaala sa lugar na to. Dahil nga sa kalapit bahay lang natin dito ang ating mga kasayklista na siyang naging support system natin in times of troubles and worries. At ang pinuno ng hukbong sandatahang ito ay kasangga din natin dito sa mga biglaang atake ng kampo ng kadiliman. At chinek nga natin dito ang ating mga basic needs kung gumagana pa ba para di tayo magkaproblema. At pinagwawalis nga ng mga kasayklista natin dito ang mga maruruming bagay. Eto nga yung mga negatibong enerhiya na nagpapabigat sa ating pakiramdam. Kaya naman matindi ang naging digmaan dito ng ating mga kasayklista. At ito rin naman ang laging tinuturo natin sa ating mga kabataan na kanilang susundan. Pagsisikap na mamuhay ng malinis kahit ano pa man ang sitwasyon o kalagayan. At ayan na nga, napakasarap ng pakiramdam kapag ka malinis ang kapaligiran. At alam kong si Puti ay masayang masaya dito dahil hindi na siya gaanong nabibilad sa araw. At bukod sa mahangin dito dahil malapit lang sa dagat ng Barangay Bula, malinis at tahimik na ito naman ang gustong gusto natin. At bandang kinahapunan na nga nang madiskarga na natin ang lahat ng ating mga naging kargamento. Kasama natin dito si Hearty na masayang masaya ngayon sa kanyang bagong garahe. Dahil sa mabait naman ang ating mga neighborhood dito ay pinaubaya nila sa atin yung bahagi ng garaheng ito.
At nang dumating na nga ang mga oras ng kape is life, yung mga oras ng meriendahan kapag kapalubog ng araw, ay naglakad-lakad kami dito ni Drew dahil sa walking distance lang naman ang mga bakery dito. At ang pinakamalalim na dahilan kung bakit tayo masayang masaya ay napakalapit lang ng mga biyaya dito, ang source of strength natin. Mga ilang hakbang lang at tanaw kagad natin ang pinagmumulan ng ating lakas at ng mga kaloob na mga pagpapala para maipagtagumpay natin ang ating mga daily tasks sa bawat araw. At nung kinagabihan na nga ay napadalaw sa atin ang ating mga kasayklusta para nga makapagsalo-salo sa ating magiging hapunan ngayon. At si Pinuno na panay ang pagmamalaki ng kanyang pritong manok ay pinuno daw niya ng sarap ito. Na akala naman natin siya talaga nagtimpla.
Ay, dili ko niya akong timplada.
Ay, oo.
Ay, pero sige mo ng timplada.
Oo.
Pero makatilaw ka sa mong timplada, makaingon ka nga.
Kaya humingi tayo dito ng sample sa timpladang pinuno ng sarap na kahit na sobrang napaalat yung timpla, ay napakasarap pa rin. Basta't meron lang dessert na maha blanca, pampawala ng parat. Ang pinuno ng sarap ay pinuno pala ng alat. At pagkatapos nga nating makapaghapunan, ay ensayo ulit kasama ang magkakapatid na Bullet. And that's for today's video, Strong Cyclista. Salamat sa pagsama ninyo sa amin sa pagpalo natin ng tresera. At welcome na welcome kayo dito sa ating bagong kaharian, Team Cyclista. Eto ang inyong lingkod, CYCLOSS HEART.